Street sa Metro Manila. Inaanyayahan ko po kayo sa mga mahilig mag-F T dyan. Aba? Wow. Sa mga mahihilig po ng uh, Chinese fried noodles, lugaw na masarap, and yeah man, oh so patok. Eh talaga naman, punta na po kayo dito sa Sapanta para po kay Daddy J. Dahil si Daddy J, di lang pampamilya, pang sport pa, blowjob na yan! Yay! Okay ah, dali lang ha, hintayin natin yung kanyang fried noodles.
Saan mo na kaya siya ng ilaw dito na? Eh.
Ito po.
Ilaw.
Okay, so this is, so ito na yon.
Ilaw, ilabas na rito.
Opo.
Can I borrow, oh, can I have one? Okay. O, kala nyo kayo lang marunong gumamit ng chopsticks, ano? Kala nyo lang yun. Charot.
Hey!
Hi, Inang.
Otlong ka-shoutout naman, isang saglitan lang.
Ano pangalan?
Ano, J N Pogi.
J N Pogi, Pogi ka ba? Uy, blowjob na! Natulala siya sa akin. Shout out niya, hindi masabi pangalan. Shout out niya.
Ah? Ikaw nga nakasama.
Okay, there you go. So, uh, we're going to taste. Ito na yung kanyang pinagmamalaki. Pang sosyalang dish.
Ito po yung pantimpla niyan. Timpla po.
Ano yung titimpla? Paano? Sige, ikaw katimplahin mo na.
Timpla ko.
Okay, timpla mo na. Ayan, makikita ko na yung sarili ko. Kasi pag madilim po, hindi ko rin makita yung sarili ko. Yan ang parusa sa akin. <laughs> Oo. So, ano yung nilagay mo?
Oyster po. Kasi ito po teriyaki.
Oyster sauce. Ang oyster sauce po, uh, lalo na when it comes to brand oyster sauce, ang uh, masarap Lee Kum Kee. See, I knew the brand. Okay, when it comes to Japanese food, when it comes to soy sauce, it must be Kikkoman. And when it comes to, uh, when it comes to you, it comes to me, it comes from my heart. Oy! Okay, go. So, ayan, oyster. Siyempre, tikman natin ang siomai. Mm-hmm. Pero dahil nakarating ho ako ng Hong Kong at nakakain ng uh, legit na dim sum, siyempre, iba yon. Okay. The fried noodles. Mm. Ano magkano to?
Ano po yan? forty-five lang po yan na siomai.
Mga katambayers, it's legit. Sa halagang forty-five pesos, patok, masarap, top ten. Okay.